Once again, welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ayan, nandito tayo sa sasakyan at nagbiyahe po kami ng Daet ngayong araw at sinamahan ko si Marcos sa kanyang lakad. May lakad siya dito sa PhilHealth. Ayan, malaking tulong yan para sa ating pag-delivery ngayong April. So, kailangan din namin ng mga ganyan, PhilHealth, mga ano, makaka-discount, ayan, sa ating pag-aanak. At hindi din basta-basta kasi lalo't tayo ay CS delivery, kailangan din ng ano, ng alalay. So, ayan, mag-update siya ngayon, magbabayad. At ako din, may lakad ako ngayong araw. Ayan, no, hawak-hawak niya yung mag-update siya ng status niya sa PhilHealth para yan yung gagamitin ko pag nanganak ako. Taguan mo ng ano yan?
Maria.
Barya.
Pag may tinabi, may aanihin. Ay, mali.
Dudukutin. <laughs> Hindi din basta-basta kasi yung like yung mga tatlong na ano ko, no, cesarean, tatlong kids ko. Hindi din basta-basta po kasi ang bayarin. At kailangan din natin ng mga ganyang discount card para naman yung mga gamot, mga anesthesia ano gagamitin. Kahit ang sasabihin mo ay doctor's fee na lang yung babayaran, room. Yung malaking ano po yun, bagay para ano, makatulong sa atin dun sa ano, sa mga bayarin. Ayan. At ayaw ko din ma-stress si Marcos. At pag mga ganyang bayarin si Marcos ay medyo ano, nagkukunot noo. Kaya nagsuggest ako sa kanya, i-update niya yung status niya sa PhilHealth para naman magamit namin pag nanganak ako. Ano na naman?
Kulang daw.
<laughs> Ano yun? Kulang yung bayarin mo?
Oo, kulang daw ng 4.
<laughs> Ayan, namiss ko din talaga mag-vlog. Sa totoo lang, may nararamdaman ako, may sipon, ubo ako, pero hindi ako makainom ng gamot gawa ng itong nga. Nandito si baby pa sa ating tiyan at ayan, nasa 7 months na tayo. 2 buwan na lang ay magkikita-kita na tayo sa ating bagong member ng ating pamilya. Ayan. At syempre, lalaki na naman. Marcos na naman ito. At excited na mag-alaga si Marcos. Sabi niya, 2 buwan na lang, magpupuyat na ako. At Bilib din po ako sa kanya nung nanganak ako kay Marcos Liit. Talagang 24/7 siyang bantay. Siya pa yung nagpapaaraw tuwing umaga. Gumigising siya ng maaga para lang mapaarawan si Baby Marcos. At noon, sobrang hassle kasi nagkataon noon na pandemic noong pinanganak ko si Marcos Liit. Sakto noon na masesarian sana ko is March 17. Ngunit nag-lockdown ng maaga-aga. Yan naman. Ano?
Ito na yung original. Baka mawala ko. Baka maging single tayo parehas.
<laughs> Ayun. Ito yung marriage contract namin. Ayun. So, ayun, mabalik tayo dun sa kwento ko kanina na nung nasesarian ako kay Baby Marcos ay ano po, saktong lockdown, hirap, walang mga doktor. Sinabihan pa kami na pupunta na lang kami sa hospital pag talagang humihilab na yung tiyan ko. Ang hirap naman kasi cesarean ako, hindi pwedeng antayin na hihilab yung tiyan ko kasi yun nga, hindi pwedeng normal kasi cesarean nga po. So, yun, nung mga March 29 na umabot pa ng March 29, talagang ano na overdue na. At kinakabahan na din kami ni Marcos nun kasi parang hindi ko na nararamdaman gumagalaw si Baby Marcos. Madalang na siyang gumalaw talaga. Kaya yun, ang kinakatakutan namin ay yung makakain siya ng poop sa loob at syempre infection po yun at <laughs> delikado po yun sa bata. So, ayun, nagmadali kaming nagpunta sa hospital na mapa-ano na kami, mapa-sesaryan na ako at hindi na pwedeng iabot ng May kasi katapusan na yun. At talagang hirap po talaga sa mga hospital. Noon, nagbo-boarding house pa kami dito sa Daet. Yan, nag-boarding house kami ng 2 buwan. Antayin lang yung panganganak ko at talagang malayo ang Capalonga. Siguro yung pagdadrive ni Marcos nitong sasakyan namin ngayon, kapag talagang dahan-dahan, kung ganito nga may buntis na ano pa sa sakay niya, ay aabutin siguro 2 oras, mahigit magtatatlong oras ganun dahil iniingatan niya yung pagdadrive. So, ang hirap, ang layo. Kaya noong pandemic na yun, grabeng naranasan namin. Kami, si Marcos, tuwing may gagawin sa labas, lakad lang kasi walang mga sasakyan. Ang hirap. Kaya grabeng ano din, grabeng sakripisyo niya din nung Nanganak tayo kay Marcos Liit. So dadalawa pa kami noon, dadalawa lang kami, walang kasama si Marcos, wala man lang samang magbantay, ganun, mag-alalay sa kanya. So wala kami noon, ano, kasi yung magulang ko nasa Isabela naman, pandemic, hindi sila makabiyahe. At ang magulang lang ni Marcos ay yung mama niya lang ang kasama namin dito. Eh, hindi naman po yun ano sa hospital pwede at may ano din, may iniindang nararamdaman. So ayun, sa ngayon na ano, sana tulungan niyo akong mag-pray na safe tayong ano, safe akong mag-deliver sa pang-apat na cesarean. Ayan. At sa bilib na bilib yung mga doktor sa akin, ang lakas daw ng loob kasi inabot ko ng apat. Kasi may mga story din na pwedeng i-anim yung cesarean. Pero hindi ko na kaya yun. Magpapaano na tayo ngayon, magpapalak. <laughs> So, hanggang fourth lang talaga yung kaya kong i-anak. So, yun. Sana pag-pray nyo ako at magiging safe ako para makabalik din ako soon sa pag-charity na kagaya nung ano dating ginagawa ko. At sobrang miss na miss ko na talaga ang pag-charity.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.
Patatas ko, di ba?
Hmm?
Tingnan ko sana sa karwasan nila.
Sarap.
Parking sa SM, ano?
Sarap ng samyup, ano?
Sarap. Samgyup na uwi si ano, si Jollibee.
<laughs> Si Ranzo, tuwa-tuwa na naman sa ulam.
Grabe, pagkakaihaw ng samgyup.
<laughs>
Hmm? Sarap po. Spaghetti ulam.
So ayun, napasugod tayo dito sa DENR Daet at biglang may nag-chat kay Marcos. Di ko din alam kung ano yung dahilan at tanungin natin mamaya. Ayan, nasa DENR office sila ngayon at sana ay magandang balita itong ibabalita sa atin ni Marcos. Dito na sila galing sa DENR. Anong ano to? Anong
Patungkol yan sa ano, sa usapin sa lupa-lupa ng mga ganon, mga ano.
Parang may katibayan ka lang.
Tungkol yan dun sa
certification ano?
certification yan, parang ibig sabihin sa pagkakaintindi ko ay ano, yung legit lahat ng pinangahawakan natin na ano, na papel dun sa nilakad ng engineer.
Okay. Yung pinasurvey natin na lupa.
O yun.
Oh, okay. At may muhon na ano?
Oo, may muna.
May muhon na pero walang daan.
Walang daan. Pero may solusyon daw yun.
Ano da?
Ano?
Overpass. <laughs>
<laughs> Mapagawa na tayo ng overpass nito. Magkano kaya ang budget? Tinanong mo na din sana magkano ang budget nun.
Umaabot lang daw ang sabi nung sa DENR, yung huli daw na nagpagawa ng ganyan din ang problema. Umabot lang naman daw yung overpass ng nasa 3,000.
3,000.
Gawa sa kawayan. <laughs>
<laughs> Kawayan. Yung gawa sa kawayan, ano? Oh, mag-order na kayo ng kawayan doon kay ano, tito nyo para ano,
Hagdan-hagdan ka na. Hmm.
Wala tayong
Lalagay natin.
mapagawa na tayo.
choice.
Oh.
Para lang makatawid.
Pero hindi mo tinanong yung ganong bagay ngayon.
Mapahukay ka daw sa ilalim. <laughs> Underpass naman.
<laughs> Underpass naman. Kuweba. <laughs>
<laughs> Tunnel ano.
Sa Sangyup.
Kakain nyo lang ay. <laughs>
<laughs> Para di na kayo maghingi ng sukli.
Oh, may refund kasi si ano dyan, si Rans. Ano?
Kano lang yung nakain ko.
Oh, <laughs> yun sa Samgyupsal na yun. Ano yun? Pagkain, ano yun? Pinoy?
Pagkain Habibi,
<laughs> Hindi naman yun.
ay, hindi ba?
Arabic naman yung ano, Indian naman.
Indiano pala yun. Yun ay ano yun, pagkain ng mga Korea, ganyan, ng mga Korea, yan, mga Koreano, ganyan.
Koreano yun. Mm. Mm. Oh. Eh, supportan niyo po itong <laughs> video. At naghihirap na po itong mga ito. Nagsisingilan na.
<laughs> Wala na, nagsisingilan na talaga. Tiya.
<laughs> Opo.
Mahirap pag walang ano. Wala nang budget.
Wala nang budget sa pangkain tong dalawa.
Magcha-charity pa.
Pero pag nagcha-charity sila, pag syempre nag-edit ako sa vlog nyo kay ano, Frank Ampon, kay Nanay Flora.
May nadudukot lagi. <laughs>
Ano, habang nag-vlog si Marcos, nagngunguya.
<laughs>
Ano kaya yung ano, hindi din kayo nagugutoman nun?
Hindi naman. Kumbaga eh, nagugutoman.
Ah. <laughs>
Kaso pag nakaramdam ng talagang gutom na gutom na, hindi, nakain kami chichirya, yan, mga tagpipiso, ganyan.
Mm.
Tama na yung ganun.
Ganun lang. Ano, yan. Kaya nakita mo nagngunguya ako kahapon, ang kinakain ko nun yung karaoke. May dos pa kasi ako nun ay.
<laughs> Grabe.
Tag-piso kami. <laughs>
Piso kami ni Rans.
<laughs> Grabe naman yan.
Tag-piso kami. Tama na yun. Para, ano lang baga sabi nga, malamnan lang yung tiyan, ayos na.
Malamnan lang yun siya. Basta kiinom na lang kami tubig kay ano, ganyan.
Doon kay Nanay Flora. Frozen.
Dami mong pinamili Rans ha. Ha?
Ano ito? Pang sa bahay.
Pang sa bahay niyo, grabe.
Ano yung frozen?
Dami ni Rans pinamili.
Yata. Discount ba?
Ano daw? Ano yan?
Discount.
Oh, advantage card. Ewan ko lang sa senior, sa'yo.
<laughs> Buntis.
<laughs>
Ibabak sir, plastic lang. Ibabak box? Box po. Box na no? Plastic na lang daw. Ano po, box or plastic? Plastic na lang daw.
Plastic na lang daw. Kung may sako, mas maganda.
Card.
Ran.
Usmak.
Bukod na natin kasi. Huwag mo nga ito ate. Kakainin namin sa daan.
Okay, pahiwalay mo yung ano.
Ano nga yung sa iyo?
Ha? Yan ang blue. Blue water.
Ano yung kainin din ni ano ma?
Yan, gulay. Papakin natin sa ano sabi mo. <laughs> Tsaka yun yung salad, Rans.
Alin?
Yung salad.
Ano?
Kainin natin sa biyahe.
Ay, nabuksan na.
Ah, nabuksan na ba yan?
So ayan, nakauwi na nga kami at ginabi kami kahapon sa aming mga lakad ni Marcos TV Channel at ngayon yung continue at outro natin sa ating vlog at sana nagustuhan nyo ang ating vlog kahapon at sana suportahan nyo palagi itong ating mga vlogs, video at sana wag po kayo magsawang mag-comment at yun naman po ay binabasa namin, bawat comment nyo ay mahalaga po sa amin. Doon po kami nagbabase sa aming mga ginagawa sa ating mga charity vlog. At maraming salamat sa mga nagko-comment, nagla-like, nag-share sa ating mga vlog ni Marcos dito sa ating YouTube channel. At ilang buwan na lang ay syempre manganganak na tayo. Sana ipag-pray nyo din ako na safe yung delivery at sana ay syempre makabalik tayo after ng ating panganganak nga po. Babalik tayo sa ating charity vlogging at maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa atin at sa amin ni Marcos TV Channel. At like, comment, share sa ating vlog ngayon. God bless po sa inyong lahat.